Ni Kristo, makipagkaibigan kayo sa pamamagitan ng kayamanan ng kasamaan. Yung kayamanan ng sanlibutan. Dalawa po kasing klase ng kayamanan eh, kapatid eh. Isang kayamanan sa langit na hindi nasisira ng tanga o ng kalawang at hindi nahuhukay ng magnanakaw. Nasa sais po yan ng Mateo. Meron namang isang kayamanan ng sanlibutang ito. Yan nga po yung pera, yung ginto, yung pilak, yung iba, ibang kayamanan. Ang sabi ng Panginoon Kristo sa kanyang mga alagad, kasi kinuwento niya yung, yung ginawa nung lilong katiwala eh. Eh, ang sabi ni Kristo, ginawa niyang halimbawa yung ginawa ng lilong katiwala, mapapaalis na rin siya sa pagkakatiwala. Ang ginawa niya, nakipagkaibigan siya. Ilan ba utang mo sa akin? Isang daan. O sige, isulat mo na lang ng singkwenta. Ikaw, ilan ang utang mo sa akin? Dalawang daan. Sulat mo na lang isang daan. Kinaibigan niya yung mga may utang doon sa Panginoon ng lilong katiwala. Kaya, sabi ni Kristo, matalino itong taong ito na lilong katiwala. Alam niyang mawawalan na siya ng pwesto, pero may tatanggap pa sa kanya pagka wala na siyang pwesto. Kasi sabi nung lilong katiwala, magdukal ng lupa, hindi ko kaya. Hindi ako pwedeng mag, magdukal ng lupa, mahina siya.
Bukal ng lupa.
Tapos, magpalimos naman, nahihiya naman ako, sabi niya.
Magpalimos.
Eh, anong gagawin ko? Inisip niya nga yung stroke na yon, ha? Hoy, singkwenta na lang. Total, maaalis na rin lang ako. Eh. Mayaman naman yung may-ari nung kayamanan na yun eh. Ikaw, sandaan na lang. Sulat mo. Ayon. Nakipagkaibigan siya dun sa mga pinagkakautang, nagkakautang sa kanyang amo. Para kung mawala na siya sa trabaho, meron siyang lalapitan sa oras ng kagipitan. Kaya sabi ni Kristo, tinuro niya ngayon sa mga alagad, kayo man, makipagkaibigan kayo sa pamamagitan ng kayamanan ng sanlibutan. Ay, kaya yun po ang ginagawa ko eh. Pagka ako may pera, tumutulong ako sa kapwa ko tao. Dahil ang tutulong sa'yo, yun ding tinulungan mo eh. Pagka nagipit ka po, tutulungan ka rin nila eh. Basahin natin ang Kawikaan.
Yan po'y nasa twenty-seven at ten ng Kawikaan. Ang iyong sariling kaibigan at ang kaibigan ng iyong ama ay huwag mong pabayaan.
Bakit?
At huwag kang pumaroon sa bahay ng iyong kapatid sa kaarawan ng iyong kasakunaan.
Bakit?
Maigi ang kapwa na malapit kaysa kapatid na malayo.
Kaysa, tanyo, yung kapwa-tao na malapit, mas maigi yung kaysa sa kapatid mo. Bawa, may kapatid ka nasa Mindanao.